Hello mga palalab, for today's mini vlog nga eh, maghahatid tayo ng estudyante sa school, o diba? Ito nga ang panganay ko eh, biglang lumapit sa kwarto ko at ako'y nagpapahinga. Ang sabi niya pwede daw bang ihatid ko siya. Ang sabi ko naman bakit? Siguro nga naisip ko eh, baka pagod na nga rin siya sa kanyang school at sa umaga kasi nagka-work-work siya kunwari, tapos pagdating ng alas dose eh, papasok na siya school. Nagtitraining nga pala kasi siya. Electrical engineer nga pala ang course niya, o di ba? Kaya eto naglalambing na, nagpapagod na siguro. Ang sabi ko nga sa kanya dyan, eh, napakabagal niyang kumilos. Sabi ko mauubos na yung gas ko, Diyos. At ito na nga pasakay na ang anak ko, di ba? Hinihintay ko na nga lang. At pinagbigyan na nga rin natin siya dahil minsan lang yan humiling ng ganyan. Siguro nga napagod na. At ito nga, sumampa na siya, o di ba? Ang sabi ko nga sa kanya eh, humawak mabuti at baka kami lumipad, Diyos lang. At ito na nga, paalis na nga kami dyan. At syempre, sabi ko sa kanya eh, bilisan natin dahil matraffic na nga pag ganitong oras. Alas dose na nga pala kasi ng tanghali yan. Tapos tirik na tirik pang araw. Kamusta naman ang aking mga balat dyan? Hindi kasi ako lumalabas ng mga ganitong oras dahil sobrang tirik na tirik ang init. Alam mo naman na napakaitim ko na tapos masusunog pa tayo. Diyos. Habang bumabiyahe nga kami at nagkukwentuhan kami at natanong ko na rin sa kanya kung kamusta na siya. Kamusta na yung school niya. Kung may kailangan siya ako eh, magsabi lang siya. Hindi nyo kasi naitatanong itong anak ko, napakamahiyain. Dahil pa ang babae, Diyos ko. Kahit nahirap na hirap na yan sa kanyang school o kaya mayroong bibilhin eh, parang halos ayaw magsabi, o diba? Minsan doon pa magsasabi sa kapatid niya yan, tapos sasabihin ng kapatid niya sa aming mag-asawa, o diba? Ganun siya talaga ka mahiyain, o diba? Habang nagbabiyahe nga kami dyan eh, may tumawid na aso, Diyos ko, pasaway na aso yon.
Sabi ko aso, hindi pusa.
Masisemplang pa kaming mag-ina dahil sa kanya, o diba? Lagi kong binibilin sa kanila na mag-iingat, tsaka lagi magdadasal bago umalis. Napaka iba na talaga ang panahon ngayon, o diba? At lagi kong binibili na pagkagaling sa school, diretso uwi, wag na kung saan-saan pumunta. At baka mapikot pa, o diba? Napakagwapo kasi nitong batang to. Akala mo si Richard Gomez. Sarot! O joke lang yun, o diba? Sa sobrang bait nga nitong anak ko, eh binibigyan ko ng isang daan kako pandagdag niya doon sa kanyang pamasahe at sa kanyang baon eh. Kasi one hundred pesos lang ang kanyang baon kasama ng pamasahe. Eh halos ayaw tanggapin. Ang sabi niya, iipunin ko na lang daw. Tsaka na lang daw siya hihingi kapag wala na talaga. Ang sabi ko nga sa kanya, baka meron siyang gustong bilhin at hindi niya mabili-bili, kunyari katulad ng pagkain. Gusto niyang bilhin, yung mga kasama niya meron siya, eh wala. Sabi ko sa kanya, kunin niya na tong one hundred, wag na mahiya. O diba, napaka-tipid talaga nitong anak ko. Eto na nga't pababa na nga siya dyan.
Yan na. Oh, may ano ka dyan ako. Oh. Ano one hundred ko?
Sa sobrang mahiyain niya, halos ayaw tumingin. O di ba sabi ko, kaway-kaway naman dito sa vlog ko. So siya, hanggang dito na lang. Paalam, bye-bye. Sobrang init talaga, grabe.